Guys, kumusta kayo? Again, this is Karmina. Uh, my life uh, temporarily here in Florida. Um, uh, ayun po. Uh, a day in my life again. So, uh, kwento ko po sa inyo. ten days na nakalipas po, no? Ang pula. Ang pula na po na corned beef na yan. Ako, guys, akala mo spaghetti, no? Ang gusto ko talaga linisin itong kasirola na to, guys. Yung takip. Eh, este, ano, kape po yan na pinakuluan lang. Yan po. Ito ring takip na to, gusto kong linisin. Actually, nauuna kaming mag-coffee ng ate. Kasi sila mami, tsaka namin gigisingin pag nakaset na yung table. So, yun po. Kayo din ba ganon? Always naman, uh, have you heard of that, yung clean as you go? Uh, aminin ko, hindi ko napapractice yun minsan sa buhay ko. Pero, ano, iba talaga, no? If you clean everything before you leave where you moved. Tama ba English ko? Where you moved in? At, ano ba talaga?
Nililinis ka. Parang, di ba? Parang may natatanggal, parang may napapawi. <laughs> Di ba totoo? Ewan ko, ako lang ba yun? Given the chance, kung maglalagay ako ng isang negosyo, gusto ko yung, yung parang linis, ah, linis ano, business, yung ganun. Gets nyo guys? Sabi nila, pag breakfast daw, eat like a king and then like a queen pagka paggabi na. Eh, medyo nagbago ako. Ah, inuuna ko sa breakfast, coffee lang. Ah, kaya pala eh guys, yung lunch. Tapos lunch ka nakakain. Ewan ko lang po ah. Yan ang toast ni ate. Kunyari lang yan two pieces. Minsan plus two yan. So, four. Tapos si daddy, yung minsan one toast lang. Tapos hanggang sa nakalima na siya. Kasi sinasabayan niya lahat. Guys, remember yung kagaga, kararating lang namin, nagtanim, nagpunla kami ng mga seeds. Yan na po yun. Ah, salamat sa pagtsatsaga ng daddy kasi siya talaga yung dilig. Alam mo yun, yung kami ni ate, yung last yatang pumunta kami sa garden, yung bagong dating na. <laughs> Nagtatry pa po talagang maging ano, ah, farmer. Hindi naman po ganitong kabisi madalas, pero itong araw na to talaga na taon lang maglalaba din. So, madali lang naman eh, may washing machine. So, yun po. Oh, babalik yan, syempre. Guys, hindi ko na in-edit out yan, ah. Pag may chance, piliting mag-tuck in para um, ma-realize mo kung ano gaano talagang kalaki ang dapat mo <laughs> kainin for the day.
Sa isang grocery dito, ah, laging may maraming plastic. So, merong trash bag. So, pero usually naman talaga maganda rin yung sako, no? So, yun lang po. Ito, favorite ni Camilla, yung isang daughter po ng sister ko. Ah, yung parang ano siya, pizza empanada, parang ganon. Sarap nga guys, natikman ko, alam mo, sana ganito ba ko dati? <laughs> Ah, hindi po ako ganitong kasipag, pero dahil wala naman talagang gagawin, iba rin pala talaga guys yung super linis talaga. Hindi, aminin nyo, di ba, hindi naman laging yung nakasanayan, alam nyo yun. Pero iba talaga yun, no? Parang ano na rin siya, ah, something that you can accomplish even, ah, if you stay more at home, di ba po? Minicrowave ko na po, ah, one hour, one minute, forty-five minutes or minsan two minutes. Kasi para pagkagat naman niya, hindi siya mapaso, di ba po? So, ayun po. Yun din po, ginagawa nyo to, ah, yung wooden spoon, pwede rin siyang pang, ano no, pang piga. Kasi di ba minsan masakit pagka bare hands. O yung iba naman, yung mga chef na sikat, alam niyo na, di ba binupukpok nila yung, <laughs> yung kasirola dun sa bawang.
Gusto yung chocolate peppermint. Meron pa ba? Wala na. Gusto ni Camilla.
Ang lakas maka-A S M R nung tunog, no? Oo, hindi totoo, di ba?
Baka makalimutan mo eh. Ah, I miss you.
<laughs>
I didn't see you.
Don't you worry.
Wow.
<laughs>
Don't you worry. I take care of you.
Don't you worry. Hansel and Gretel. Takot ako. I will eat you. <laughs>
Mag-ano, mag-ano.
Yan guys, nagsusuot ako ng protection kasi maghahakot na naman kami ng mga kahoy. Dadalhin sa, dun sa maliit na ano po namin, abode. Ah, yun po.
Para beret, para beret. Yun po yung, dito na po ako sa loob ng sasakyan, kini-clear out lang para magkasya lahat ng mga kas-, ng mga kahoy na bubuhatin namin. Wala kasi kaming, ano guys, si kuya na <laughs> magbubuhat with us. So, yun po. Lalaki yun, ah, ako po yun. Nagpalit ako ng <laughs> shorts. Na po kami sa maliit na place namin. Ah, bababa na po namin yung mga sinampa namin kahoy sa bahay.
Kasi alam mo kung bakit?
Pag half day uulan, uwi muna kami, kakain kami. Pero usually nagbabaon po. So, yun po. Mga takip ng kasirola, walang katerno, parang ako. Yee! Gusto niyo yun? Ay, sa dami ng gamot, medication na iniinom ko sa aking, ah, karamdaman po. Ito ang effect, laging inaantok, groggy. Ah, ito, kukuha kami ng konti sa mga napatubo ni ate sa garden, ah, malunggay at saka yung sili, ah, binili po namin yan sa isang farm dito.
Kailangan lang.
Ah, hindi po kami nagpatubo niyan. <laughs> Opo.
Ganda na nung
Ah, ayun, ah, madalas po nag-iisis ako ng kasirola. Kahit sa Pilipinas po, yan naman. <laughs> Yan naman ang hobby ko, libangan ko pa talaga yan. Baking soda, ah, suka, minsan may, ah, rock salt or regular salt lang pwede. Tapos, ah, dishwashing soap. Ah, yun po. Tinola po yung ulam, pero ako po hindi ako masyadong kumakain ng sabaw. Ah, yung pinaka-chicken lang at saka ko, yung gulay nung, yung sahog. Ah, yun po yung kinakain ko. Ayan, minsan naglalagay ako ng keso para hindi naman po malugas, malagas yung mga ngipin ko. <laughs> Kasi minsan mahina po ako sa calcium. Yung lagay na yun guys, yung lapad kong yun. Mahina pa ako sa <laughs> calcium. Ah, see my live stream on plant-based, ah, ginatang munggo. Pero ito po, plant-based na ginatang bilo-bilo. So, ayan po. Unflavored gelatin po yan, yung parang liquid na pinak na pinakuluan. Tapos, ah, yun po, naghahalo lang ako ng konting portion ng ginatan para lang po dumami. Kasi ang nangyayari, nakaka three cups ako ng regular high caloric ginatan. So, yun lang po. Baka lang po maka, ay, pabibong tip lang po. Ito naman, ah, nakahanap ako ng way para magkaroon ko ng yoga attire. Eh, excuse me lang po ah, kasi ang ginamit ko dito, yung mga lumang boxer shorts, ah, ng mga pamangkin ko at saka <laughs> ng pamangkin ko at saka minsan yung kay Jiggy, gawain ko talaga to guys. Kahit cycling shorts, ginupit ko lang yung, yung alam niyo guys, yung pinakapunja. Oo, nilinis ko naman yan guys eh, basta. Tapos sinuot, yung baliktad, yung front ng boxer, binaliktad ko, yun yung nasa side ng likod. Gets nyo guys? Alam ko kadiri, pero economical. Alam mo yun? Eh, pwede siya pang yoga, di ba? To your front is the hallway. To your right, to your left. Up, down. Ewan ko ba guys? Hindi ko alam.